Hello guys, kain po tayo. Ito po yung ulam ko. Baboy. Kain tayo. Habang nakapila. Matagal po kasi yung pila namin ito sa jeep, sa terminal, kaya kakain na lang, tanghalian na. <clears throat> Ano po, nagbabaon ng tanghalian. Paminsan, kinain ko na sa agahan. Kasi paminsan nagugutom din. Habang nakapila. At bumibili na lang ako ng lutong pagkain, ng ulam. Ito, kain tayo. O, kain tayo, baboy. Dito, ang pila namin dito, 4 na oras to 5 oras. Depende po sa dami ng namin nakapila. Kaya kukunti lang ang takbo namin, mahabang oras ng pahinga namin. Pag naglagari naman kami guys, talo din naman kami dahil nga wala namang ganong pasahero na may sasakay. Tubig ko guys, 2 litro.
Alam mo, isa sa mga dahilan kung bakit nagagalit sa'yo si Kuya. Akala niya kasi, lolokohin mo lang
Ganito lang buhay namin guys, yung kami ng mga jeepney driver.
Hindi naman problema yun.
Marami sa amin dito, ang aming mga pasahero hindi ka
Nagpakasal tayo.
Talaga, Carlos?
nagbabayad.
Magpapakasal tayo?
Lalo na pag madilim na. Pero ginagawa pa rin namin dahil para mapagsilbihan namin ang ating mga kababayan na commuters. Para makarating sa kanilang bahay at makarating din sila sa kanilang trabaho. Tapos na. Mabilis lang kasi kami kumain guys. Yan o, tapos na, wala na. Kayo guys, kumain na ba kayo?